Upang masiguro at maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng bawat Pugueños, isinabatas na ang Ordinance Number twenty twenty-four dash two zero seven o mas kilala bilang Comprehensive Anti-Smoking and Anti-Vaping Ordinance, kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo at paggamit ng mga e-cigarette gaya na lamang ng vape sa mga pampublikong lugar. Ang hakbang na ito ay base sa mandato ng Philippine Clean Air Act of nineteen ninety-nine na naglalayong masiguro ang karapatan ng bawat Pilipino sa malinis na hangin. Binanggit din sa ordinansa ang nakakabahalang datos mula sa World Health Organization. Ayon dito, bagamat mas moderno ang e-cigarettes, may taglay itong mga nakalalasong kemikal, nicotine at iba pang mapanganib na particles na maaaring magdulot ng adiksyon at hindi pa natutukoy na pangmatagalang epekto sa kalusugan. Ang mga mahuhuling gumagamit ng sigarilyo o e-cigarette sa mga ipinagbabawal na lugar ay maaaring pagmultahin ng first offense, one thousand pesos, second offense, one thousand five hundred pesos, at sa third offense ay two thousand five hundred pesos at pagkakakulong ng hindi bababa ng anim na buwan. Valerie Dismaya, R N G News.